Alam ko, karamihan sa atin, minsan nang bumili ng gamot sa Mercury Drug at sigurado rin ako na lahat tayo, kahit wala namang bibilihin, minsan nang nagpunta sa SM para magpalamig lang. Eh sino ba naman ang hindi? Pero napansin nyo ba, wala kang makikita Mercury Drug sa loob ng SM. Bakit kaya? Ngayon, balikan natin ang kasaysayan. Sino ba si Mariano Cue? Siya ang founder ng Mercury Drug, isang ulilang lumaki sa hirap at naging empleyado lang dati ng isang drugstore bago ang World War II. Pero matapos ang gera, may natira siyang 100 pesos. Hindi niya ginastos yon sa milk tea o samgyup. Ginamit niya yon para bumili ng sulfathiazole, ang tinatawag noon na miracle drug. Binili niya to ng maramihan at ibinenta sa mas murang halaga para makatulong sa mga tao. Ang ending, nakabili siya ng kariton tapos nagbukas ng unang Mercury Drug sa Bambang, Manila noong 1945 at doon nagsimula ang Mercury Drug na kilala na natin ngayon. Ngayon naman, kilalanin natin si Henry Sy. Sino ba si Henry Sy? E di siya lang naman ang founder ng SM at isa sa pinakamayamang Pilipino ng maraming taon. Pero teka, kalma ka lang. Gaya ni Mariano, nagsimula rin siya sa hirap. Ipinanganak siya sa Xiamen, China. At dahil sa kahirapan, sumunod siya sa tatay niya dito sa Pilipinas. Nagtayo sila ng maliit na tindahan para kumita. Pero nang sumiklab ang giyera, nasunog ang tindahan nila. Ang tatay niya, bumalik sa China. Si Henry nagpaiwan at nagsimulang bumangon muli. Nagtayo siya ng shoe store sa Quiapo noong 1958. Pero alam niyo kung ano ang pinaka-genius na idea niya? Ginawa niyang air-conditioned ang tindahan niya. Aba, sino ba namang ayaw mamili kung malamig at presko, di ba? At doon, nagsimula ang SM na kilala na natin ngayon. Balik tayo sa tanong, bakit nga ba wala Mercury Drug sa loob ng SM? Naku, maraming kwento dyan. Una, sabi daw, nung nagsisimula pa lang si Henry Sy, humingi siya ng space sa Mercury Drug para magtayo ng tindahan sa tapat nila. Ayun, hindi raw siya pinagbigyan. Ang ending, hindi niya kinalimutan yan at siniguradong hindi na makakapasok ang Mercury Drug sa mga SM malls niya. Teka, inisip ko tuloy, ano kaya ang ginawa ng guard noon? Siguro kung alam niya na magiging Henry Sy yun, baka pinaghandaan niya pa ng merienda. At may isa pang kwento, sabi daw, Mercury Drug ang unang humingi ng space sa SM pero hindi raw napagkasunduan ng renta kaya hanggang ngayon wala pa ring Mercury Drug sa SM. Pero ito ang totoo, ayon kay Teresita Sy. Coson, anak ni Henry Sy, walang away at tampuhan sa pagitan ng pamilya Sy at Cue. Ang simpleng sagot, hindi lang talaga sila nagkasundo sa renta. Ang mahalaga, may respeto sa isa't isa ang dalawang pamilya. O ayan, solve na ba kayo sa sagot kung bakit walang Mercury Drug sa SM? O mas trip nyo pa rin ang mga urban legend tungkol dito? I-comment nyo sa baba kung ano ang tingin nyo. Hanggang sa muli, paalam!